Nasa 300,000 ektarya ng palayan sa Pilipinas ang posibleng hindi matatamnan dahil sa tagtuyot. At sabi po ng National Food Authority nang makausap ko kanina, kung magkakaroon daw ng kakulangan sa supply ng bigas, posibleng sumipa ang presyo nito. Ang inaasahang tagtuyot sa halos buong bansa dahil sa malakas na El Nino magpapabagsak ng local rice production. Pwedeng umabot ng 1 million metric tons ang hindi maaaning palay hanggang June 2016 dahil sa matinding kakulangan sa tubig.
It's not necessarily actual damage on the ground, but would rather be foregone planting.
Isa sa pinakaapektado ang Central Luzon na tinuturing na rice granary ng Pilipinas dahil 20% ng palay doon nagmumula. Tinatayang 300,000 hectares ng palayan sa buong Pilipinas ang di matatamnan dahil sa tagtuyot at apektado ang kabuhayan ng nasa 150,000 na maliliit na magsasaka.
3.5 billion pesos are earmarked for El Nino mitigation activities, which include the provision of pumps and engine sets. That also includes provision of seeds for quick rehabilitation and also provision for cloud seeding operations.
Kung magkakaroon ng kakulangan sa supply ng bigas, posibleng sumipa pataas ang presyo nito. Kaya sabi ng National Food Authority, nagsimula na silang mag-angkat ng bigas na aabot sa 1.9 million metric tons hanggang sa susunod na taon, kabilang narito ang aangkatin ng mga private rice traders.
Pag merong magtataas ng presyo ng mga private, nandyan ang NFA para tapatan sila. So hanggang may pangtapat ng NFA, hindi nila kayang gawin yon kasi malulugi sila.
Nasa 27 pesos hanggang 32 pesos sa ngayon ng NFA rice. Tinitiyak ng NFA na hindi gagalaw ang presyong ito sa kabila ng epekto ng El Nino.